Oh, hindi ako nagsasabi pag umuwi ako. Mostly nagpapasundo ako sa barkada ko, eh, sakto. Na, ano siya ngayon, coding. Sabi ko, sige, ako na lang bahala. Eh, total naman, napapanood naman kita. Sabi ko, sige, try ko siya. Hindi ko na alam pagbalik ko. Kasi yung kapitbahay ko masyadong mabait.
Oo.
Hinahatid ako pabalik.
<laughs>
Mabait yung kapitbahay ko. Pag nalaman niyang pabalik na ako, magpipisinta siya maghatid eh. Siyempre, tanggihan ko man eh.
Oo nga, kapitbahay mo yun. <laughs>
Kasi may nakasabay ako sa, ano, sa eroplano, parang ano siya, bigla siya pinauwi ng amo niya, wala siyang kapera-pera.
Oo.
Oo. Buti mabait yung mga kabayan, nag-ambagan sila sa Dubai.
Bagay, gano'n naman talaga dyan, no?
Binigyan ko na lang ng 2,000. Buti may peso pa.
Saan pang uwi niya?
Mindanao daw sila uuwi eh. Dalawa sila.
Pero
kasi kaya lang hanggang Maynila lang.
Pwede naman sa lumapit sa OWWA, di ba?
Sinabi nga ng mga kabayan na pagbaba niyo na ano, lapit kayo ng OWWA. Sabi ng mga kabayan, pagbaba niyo ng NAIA, lapit kayo ng OWWA.
Oo.
Para makakuha ng ibibigay ko pang probinsya.
Ganun lang talaga sa abroad. May mahirap kasi pag yung DH din, eh, no?
Oo, gawa nga sila. Nakasabay ko na sa Saudi, hindi ko na napansin kasi nga, baka nahiya siguro magkwento.
Ah, connecting din siya. galing din Saudi.
Oo, galing siya Saudi. Tapos nagkita kami sa Dubai, sinabi na, ano lang, nakakatabi ko siya sa Dubai, may waiting. Sabi ko, nag-aabot sila ng pera. Sabi ko, sino nag-aabot ng pera? Narinig ko, parang ano, ko na
Oo, kasi pagkaramihan pag sa airport, lalo na pag yung biglaan talagang pinauwi, walang dala, ambag-ambag na lang. <laughs> Kawawa lang din talaga, no? Kung ganung ano.
Yeah. Magkano pag Skyway dito?
300 to hanggang ano, NLEX. Mahal <laughs> dito. Wala, sa mag-EDSA tayo, rush hour. Abutin tayo ng ano, siyam.
Buti na siyam-siyam din. Ayos na to eh. Mabilis. Welcome. Straight na.
Yun, thank you, Lods. Thank you, thank you, thank you.
Salamat.
Thank you.